Kinumpirma ng kampo ni Senator Lito Lapid ang balitang naaresto ang kanyang misis sa Amerika dahil sa umano'y dollar smuggling. Pero nakapagpiyansa na raw ito at handa silang harapin ang kaso. Beverly Natividad, ikwento mo.
Nitong January fifteen, kumalat ang balitang inaresto sa Las Vegas ang may bahay ni Senator Lito Lapid dahil sa kasong dollar smuggling. Ang dahilan, nahulihan daw si Missus Marisa Lapid ng fifty thousand dollars nang lumapag siya sa Las Vegas International Airport noong November twenty-seven ng nakaraang taon. Sampung libong dolyar lang ang idineklara ni Missus Lapid sa customs, pero nang halughugin ang kanyang mga bagahe, nabisto isang bag na may twenty thousand dollars at dalawang medyas na may tig sampung libong dolyar. Suma total abot sa limampung libong dolyar o katumbas ng higit dalawang milyong piso. Sa ilalim ng batas sa Amerika, dapat ideklara sa U S Customs ang perang higit sa sampung libong dolyar. Tumangging humarap sa kamera si Senador Lapid. Pero sa isang statement mula sa kanyang opisina, ikinalungkot daw ng senador ang pangyayari. Handa umano ang kanyang misis na sagutin ang kaso. Meron na raw silang Amerikanong abogado. Nakapagpiyansa na rin daw si Missus Lapid na nasa U S pa rin ngayon. Pero hindi siya pwedeng lumayo at maaring ipatawag ng korte anumang oras. Beverly Natividad, News five.